Gusto nang ipatigil ng ilang senador ang K twelve program dahil wala naman umano itong naiambag sa kalidad ng edukasyon. Hirit nila, ibalik na sa lumang curriculum ang sistema ng pagtuturo sa mga pampublikong paaralan. Si Mean Corvera sa balita.
Nais ni Senator Alan Peter Cayetano na ibalik na sa lumang curriculum ang sistema ng pagtuturo sa mga pampublikong eskwelahan sa buong bansa. Ayon sa senador, hindi nakatulong ang K twelve program para itaas ang kalidad ng edukasyon. Katunayan, nagkaroon anya ng learning poverty sa Pilipinas mula nang ipatupad ang K twelve program. Sa budget hearing sa pondo ng Department of Education, tinukoy ni Cayetano ang World Bank report sa East Asia sa sektor ng edukasyon na nagsasabing siyam sa bawat sampung batang Pilipino hindi marunong magbasa at intindihin ang detalye ng kanyang binabasa.
Sa Amerika, it's in high school. May driving school. With K to twelve, dapat meron tayong ganon. Sa uh, Germany, accountants and accounting assistants, they don't have to go to college. You, pag-graduate ng uh, high school, sa atin ba may kumpanya na as a general rule? As an exception, yung sobrang galing, kukunin nila. 'Di ba? So, naging overgrown na practical arts at saka home economics yung atin tracks. Yung sports high schools natin, meron ba silang ano? Meron ba silang oval? Meron ba silang football field? Meron ba silang ah, high performance gym? Wala. Ang usapan dun sa tracks, ah, yun, na, yun ang promise nung K to twelve. Eh.
Sabi ng senador, ito'y dahil sa umikling oras ng klase, lalo na sa mga public schools. Sa ngayon, maraming eskwelahan, partikular na sa Metro Manila, ang shifting ang oras ng klase. Sa datos ng DepEd, aabot sa two thousand eight hundred fourteen na mga eskwelahan ang nagpapatupad ng dalawa hanggang apat na shift na klase dahil yan sa kakulangan ng classroom. Mayorya rito nasa Metro Manila at Calabarzon Region. Sabi ni Cayetano, bukod sa maikling panahon sa pag-aaral, masyadong exposed ang mga kabataan sa gadgets at social media. Mungkahi ng senador, paglaanan ng mas malaking pondo ang sektor ng edukasyon dahil ito ang mag-aahon sa kahirapan ng mga Pilipino.
Na in crisis talaga ang Philippine education. Kung hindi po tayo magbabago, instead of better jobs for our O F Ws at instead of mas kokonting mag-a-abroad, baliktad mangyayari. Mas maraming mag-a-abroad at ang makukuhang ka- klase ng trabaho ay yung trabahong mas, mai- mas maliliit ang sweldo at mas delikado para sa ating kababayan. So if we don't sound out and fix that crisis now, we're in trouble in the next ten, fifteen years.
Depensa naman ng DepEd, tinutugunan nila ang krisis sa edukasyon kasama na ang training sa mga guro. Pero kailangan ng suporta at mas malaking pondo para magawa ang reforma sa edukasyon sa Pilipinas.
They are currently reviewing uh, different models for K to twelve, and that actually includes a model which would be like K to ten plus two.
Um, they have asked A D B to study this, and they are uh, re- about to review the, the recommendations of A D B.
Yeah. Okay.
May Ann Corvera para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita ay i-follow lang at mag-subscribe sa at Net twenty-five T V.